Magandang hapon mga idol. Pasyal natin yung kubo ni Kuya dito idol. At laking papasalamat ko po din at nakabalik na po din siya sa ano, duty. Kaso nawala yung mga gamit na dito. Pina-duty po natin siya na sa bilang security. Ito po yung mga nakaraan po niya idol oh. Yan po. Ngayon po nilipat po natin siya ng barracks po na wala na po siya ngayon dito nakatira. At marami pong salamat sa official po doon na tumulong po sa amin na makabalik po siya sa duty. Bukas po pupuntahan siya idol. Bukas po umaga. At ngayon lang po ako nakapag video dahil ay ako'y busy busy po din. So, idol, may ano kayong butas dito? Oh. Okay, okay. Kagat sa akin. Ano kang butas to? Ay, parang biglang lumalim ah. Yan idol. Ito. Yan. Yan mga idol, nakita na po yung bahay dati ni Kuya. Kuya Guard, ngayon nakabalik na po siya ng pag-duty niya. At marami, marami pong salamat sa official po nga buti may ekstrang nangailangan na isang tao na mag-duty. Buti siya yung tinanggap na mag-duty. Bukas ko po siya pupunta. Ito. Ito parang may binahayan ng asa to.
Tuko. Bukas pa po daw siya maka duty ulit at pasyalan po natin siya doon. At kakabalik ko lang po din dito mga idol. Kinamusta ko po din siya. At wala daw siya ngayon dito. Akala ko nandito siya. Sabi ng isang security doon at wala daw, wala daw siya dito. At lumipat na daw siya doon sa barracks na ano, bakante na may tumulong din sa kanya na pinapalipat doon. Kaya kukumustahin po natin siya. Bukas pa po ako makapunta doon idol. Sana po abangan po natin yung pagpa-vlog ko. At maraming salamat. Ngayon lang ako nakapag-vlog idol dahil ay nasira po din yung cellphone ko. At kakabalik ko lang po din. Sunod po idol, pagkatapos ko natulungan na po natin si kuya, may trabaho.